Ang ibang fish dealer sa Batangas, tumulak agad pa Maynila. Agad na resolba ng ibigay ng pahinante ang hiningi ng otoridad. Kung tutusin, exempted sa truck ban ng mga biyahero ng isda dahil perishable goods ang kanilang daladala o yung mga madaling mabulok. Pero sa aming nasaksihan ay pinilit pa rin parahin ng mga pulis at traffic enforcer yung mga biyahero ng isda para lamang kunwari bigyan ng citation ticket, pero bandang huli ay kinutongan din pala.
Pagkanta kami ng investigation at napatunayan na talaga siya ay ano, uh, ginawa niya yung bagay na yon, eh, tatanggalin agad natin yan. Bibigyan agad natin ng action na dapat doon. Kasi hindi namin tinotolerate dito yung mga ganyan.
Tulad ng mga magsasaka ng palay, ibinabagsak din ng mga mangingisda ang huli sa mga pinagkakautangan nila. Ang truck ng isda na aming nasundan, sa konsignasyon sa Navotas Fishport ibinagsak ang mga isda. Konsignasyon ang tawag sa mga malalaking kumpanya na nagpapahiram ng kapital sa mga biyahero at may-ari ng commercial fishing boat sa probinsya.
Kaya ako, pwede rin ako magpapautang sa ibang biyahero para ibaba nila yung kalakal sa akin. So, kikita ako doon sa five percent. Ako ang mag-manage, may tagapatawad ako.
Si Leonie mahigit dalawang dekada nang nagtatrabaho sa konsignasyon bilang nagpapatawad ng isda. Ang mga retailer ng isda sa kanya lumalapit. Pagdating sa Navotas, wala nang kontrol sa presyo ang mga nanghuli ng isda. Ang mga nagpapatawad na kasi ang nagtatakda ng presyo. Bulungan daw ang sistema ng tawaran ng isda. Anong ginagawa niyo dito?
Nagpapatawad ng isda, bidding.
Opo.
Bidding niya kung sino pinakamataas na tawaran, sila yung nagbibigay ng price.
Uh-huh.
Tapos kung sino pinakamalapit sa price ko, yun ang nananalo.
Doon niya ibibigay yung isda.
Doon ko bibigay yung kalakal.
Dito sa Balintawak, ibinagsak ng truck ang gulay mula Benguet. Maya-maya pa, nagdatingan na ang mga retailer mula sa iba't ibang palengke. Dahil sa gasto sa pagbiyahe mula limang piso kada kilo sa Benguet, pumalo na ang repolyo sa nuwebe pesos bawat kilo. Sa Commonwealth Market, ibinibenta ni Joji ang repolyo ng dalawampung piso kada kilo, doble sa hango niya sa Balintawak. Sa kabila ng pagtaas ng presyo, hindi mababago ang katotohanan na ang mga kamay na nagbungkal at naghirap, hindi masyadong nakinabang sa produktong sarili nilang pinaghirapan.
May ilang dahilan kung bakit hindi kumikita ang vegetable farmers. Una, ang pagkakaroon ng middleman sa sistema ng bentahan. Sa dami ng mga kamay na pinagdaraanan, madalas, ang mga kamay na nagpakahirap ang talo. Malaking banta rin daw ang pagpapatupad ng free trade sa ilalim ng General Agreement on Tariffs and Trade at ng World Trade Organization o G A T W T O. Ayon sa G A T W T O, libreng makakapasok ang mga gulay mula sa ibang bansa.
Wala tayong laban in terms of post-production uh, facilities. Wala.
Ano pong epekto nito para sa mga taga-Cordillera, para sa mga taga-Benguet?
Mamamatay yung industry natin, livelihood. Because livelihood of our people here, more than fifty percent depends on agriculture as their, as their means of livelihood.
Kapag nangyari ito, maaaring tuluyan na raw iiwanan ng mga vegetable farmer ang pagtatanim.
Ang kinakatakot ko, baka dadami ang maging magtatanim ng marijuana.
Interventions would be the provision of credit to the uh, government financing institutions, which I mentioned earlier. Another is uh, dissemination of technology. Una sa pananim, sa pag-harvest, sa post-harvest, and then market access.
Mula sa Bulacan, sa grocery store na ito ibinagsak ang bigas. Ayon sa retailer na si Mang Eladio, nabili niya ang bigas sa halagang one thousand four hundred fifty pesos isang sako o twenty-nine pesos kada kilo. Apat na pung sentimos naman daw ang pamasahe kada kilo ng bigas. Kapag tiningi-tingi, ipapasa niya naman sa mamimili ang bigas sa presyong thirty-two pesos kada kilo. Kumpara sa mga kapitbahay nating bansa sa Asia, di hamak na mas mahal daw ang bigas sa atin.
Kung one hundred pesos yung base price mo, pag dinala mo yan sa Vietnam, di limang kilo yung mabibili mo. Pero sa Pilipinas, tatlong kilo lang yung one hundred pesos mo.
Kada taon, lumalaki ang bilang ng bigas na inaangkat ng N F A. Ang problema, nasobrahan daw sa pag-aangkat ang nagdaang gobyerno.
May oversupply ho ba tayo ng bigas sa ating mga warehouse?
Kung titingnan mo ngayon yung ating mga bodega, punong-puno, hindi tayo nakapag-infuse. There are so many factors. One is that maraming bigas ngayon na, na premium rice or well-milled rice na mas mura.
Sa aming pag-iikot sa mga warehouse ng N F A, marami sa bigas ang inabutan ng pagkasira.
Sa loob ng anim na buwan, dapat ikonsumo ang bigas na isa't kalahating taon nang nakaimbak.
Dahil sa matagal nang nakaimbak ang mga sako ng bigas dito sa warehouse, hindi maiiwasan na mabutas ang mga sako, tumapon ng mga bigas at madumihan ang mga ito. Tulad na lamang ng nakikita nyo, may mga patay na hayop, dumi ng uh, peste, at uh, ito nga may mga alikabok pa. Pero ayon sa N F A, kaya daw nilang linisin ito. I-reprocess lamang nila ito at uh, para maging ligtas kainin ng publiko.
Sa halip na ubusin ang pondo sa pag-angkat ng bigas, tulungan na lamang sana raw ng pamahalaan ang mga magsasaka sa pagpapalago ng industriya.
Dapat papasok ang pamahalaan para mataas yung, kumbaga, itata, i-jack up nila yung farm gate price sa, sa farmers. Malaking, malaking ano yan, malaking tulong na kaagad yan.
Ngayon ay may kalinga ng tunay na para sa magsasaka. Tutulungan natin sila sa irigasyon, extension services at sa pagbenta ng kanilang produkto sa pinakamataas na presyong maaari. Magtayo ng mga trading centers kung saan diretso na ang magsasaka sa mamimili. Lalaktawan na natin ang isda kasama na ang motor pump.
Ipinangako ng Pangulo ang mga reformang ito nang siya'y manumpa. Para sa bagong administrasyon, sisikapin daw nilang tugunan ang mga balakid at suliraning matagal nang nakabara sa pag-unlad ng mga magsasaka.
Kailangan ang farmer ay makadiretso sa mga merkado, yung mga sinasabing trading centers. So, combination all of, all of that, increased production, uh, reduction in post-harvest losses, and direct market access will result to increase their income.
Hindi maikakailang malubak at malayo pa ang kailangang lakbayin para isaayos sa mga problemang bumabalot sa usapin sa pagkain. Kung dati pa sanang natugunan ng mga ito, marahil mas maunlad na ang buhay ng mga maliliit na mangingisda at magsasaka. At mas maaabot ang mga pagkaing panlaman sa kumakalam na sikmura ng maraming Pilipino.